Paano gumawa ng maliit na bungalow house na parang rest house ang dating? Ipakikita ko sa inyo kung paano gagawin ito. Welcome sa part two ng Small Bungalow House Construction. Ipakikita ko sa video ito kung ano yung mga gagawin natin, kagaya na lamang ng pagtatrases, pag-install ng bubong sa ganitong kaliit na bahay na mayroong firewall. Ipakikita ko rin sa inyo kung paano magpalitada na mas kaunti ang pitak, mas mabilis, at mas makapit ang skim coat. Pakikita ko rin dito kung paano namin binuhusan ang flooring ng maliit na bahay na to at kung paano yung mga diskarte para mabilis itong mabuhusan. Lahat ng yan ay pag-uusapan natin. Kaya anong inaantay natin? Simulan na natin mga ka-ideas. Welcome sa Kayelen's Construction Ideas. Let's go! Noong first episode ng video natin, pinakita ko sa inyo kung paano binuo ang pundasyon ng kabuuan ng rest house na bahay na ito. Pinag-usapan din natin kung ano yung mga materialis na gagamitin natin at kung paano yung mga paraan na ginawa namin. Sa episode two na to, ipakikita ko sa inyo ang tungkol naman sa trusses, palitada, flooring, at marami pang iba na kailangan ninyong malaman sa pagpapatayo ng ganitong klase ng bahay. Narito ang mga materialis na ginamit namin dito. Una ay ang panambak. Sa panambak naman mga ka-ideas, nag-order tayo ng madami dito dahil mataas ang elevation nito. Kaya tinambakan namin ito hanggang sa makuha natin yung pinakakailangang taas ng flooring bago tayo magbuhos. At makikita nyo rin dito mga ka-ideas na kailangan malapatan namin ito ng mga bato. Ito mga ka-ideas ay crushed gravel na may sukat na three fourths. Yan. At meron tayong mga bakal na ginamit dito na ang spacing nito ay sixty by sixty. Nakaabang na yung mga bakal na yan simula pa lang nung tayo ay nag-asintada para yung mga dugtungan ng bakal sa mga flooring ay mas matibay. At kapag naihanda na ito, tayo na po ay magfo-flooring, pero babasain muna natin ito. Nga pala mga ka-ideas, siguraduhin ninyo na nakompak ng mabuti yung inyong panambak para hindi ito magkaroon ng problema sa inaharap, kagaya na lamang ng pagkakaroon ng kapak sa loob ng flooring. Dahil ang lupa, kapag tumatagal, ito ay mas bumababa at possible na magkaproblema ito lalo na kapag hindi na-compact ng mabuti. Makikita nyo naman dito yung paraan ng ating pagbubuhos. Ginagamit na natin yung karamatilya para mas mapabilis tayo sa pagbubuhos dahil mano-mano tayo dito. Ang mix ratio natin dito one two three pa rin mga ka-ideas para mas matibay. Ito yung standard na ginagamit namin lalo na sa mga buhos. Sa tubig naman, kailangan ninyong tansyahin na lamang ito dahil iba't iba ang kalagayan ng buhangin na maaari ninyong ma-order sa iba't ibang mga hardware. Itong ginagawa namin dito sa part na to ay binubuhusan namin ng buo dahil dito namin ipupwesto yung hagdan. Magkakaroon po dito ng tatlong step papasok sa terrace at sa tapat mismo ng main door natin. Ito po ay nakadrop ng two inches magmula dun sa flooring ng mini gym at mga kwarto. Pero itong terrace natin mas mababa ng two inches. Ang C R din po natin mga ka-ideas ay nakaabang na din na mas mababa ng one inch kumpara sa flooring ng mini gym area at ng kwarto. Mahalaga dito yung pagbubuli mga ka-ideas. Alam ko, alam na alam nyo na to. Isa sa pinakamahalaga dito yung pagbubuli para maiwasan natin yung pagkakaroon ng pagkabitak-bitak pagka tumagal. At syempre pa, lumipas na dito ang ilang mga araw. Makikita nyo naman yung flooring natin na tuyong-tuyo na. At dahil natuyo na yung flooring natin, ready to palitada na tayo. Nalimutan kong banggitin kanina sa inyo, hindi na namin nakuhanan ng video kung papaano namin inilagay yung materyales ng trusses natin. Pero makikita nyo dito sa video na nailatag na natin yung ilan sa mga ito. Ang mga materyales na ginamit namin dito sa ating trusses ay ang channel bar, two by two by six meters na mayroong kapal na one point five millimeter, at meron din tayong zipper lanes na two by eight na ang kapal naman po ay one point five millimeter. At yung iba naman po mga ka-ideas ay support na katulad na lamang ng angle bar. Ito ang isa sa pinaka-common na ginagawa sa mga bungalow house, lalo na sa mga ganitong kaliliit na mga bahay. Mamaya, pupunta tayo sa taas. Ipakikita ko sa inyo yung iba pang detalye ng trusses natin sa ganitong klaseng bahay. Pero sa ngayon, mag-layout muna tayo ng para sa palitada. Palitada. Alam naman natin mga ka-ideas kung ano ang palitada. Marami pa nga sa ating mga ka-ideas ay marunong at mga expert na mga mason. Ang tawag po sa mga nagpapalitada ay mga mason. Sila po yung mayroong skilled sa mga semento. Kagaya na lamang ng mga Kayelen's builders natin. Ang sekreto dito mga ka-ideas para magkaroon ng magandang klase ng plastering ay ang pagpili ng klase ng buhangin at ng semento. Sa amin, bilang sa experience namin, magandang pumili kayo ng buhangin na para sa palitada. Marami kasing mga klase ng buhangin na hindi angkop sa mga palitada, katulad na lamang ng may halo na lupa. Hindi po naiiwasan yon na merong ma-deliver sa inyo na ganon. Lalo na kung sa lugar ninyo nakukuha yon ay malapit kayo. Yun ang common na nagagamit. Pero sa experience namin, maraming nagkakaroon ng bitak habang tumatagal pagka ito ang ginagamit natin. Hindi siya ganon kakapit katulad na lamang ng purong buhangin, kagaya na lamang ng ginagamit namin ngayon.
Oo mga ka-ideas, ang pagkakaroon ng hairline cracks ay normal, pero may hangganan din ito. Kung sakaling ang crack ay nagkakaroon ng maraming problema, kagaya na lamang ng pagbitaw sa mga pader, bumibitaw yung parte na may bitak sa pader, means may problema po. Possible po na nasa paraan ng pagpapalitada ito o sa buhangin na ginamit ninyo. Pangalawa, possible din po na kulang sa curing yung kanilang palitada. Hindi na curing ng maayos ang palitada, kaya mas maraming mga bitak ang lumalabas sa palitada ninyo. Isa pa pong idea ang isi-share ko sa inyo tungkol naman sa palitada. Kung gusto ninyo na kaunti o halos walang bitak sa inyong palitada, mag-rough finish po kayo pero yung madaling i-skim coat. Kagaya nito, kailangan rough finish pero hindi ganon kapangit yung pagkakabuli para naman hindi naman makapal masyado yung skim coat natin. Pwede rin kayong magpalitada kung hindi nyo kayang buuin ito half by half para hindi kayo matuyuan ng palitada ninyo. Ang importante dito, madaling i-skim coat at tuwid pantay ang ating palitada. Kaya madalas sa mga Kayelen's builders natin ay ginagamitan talaga ng tansi. Hinuhulugan gamit ang plumb bob at chinecheck natin gamit ang malaking bar level para siguradong tuwid. Isa sa mga hindi matapos-tapos na mga usapin tungkol naman sa pagpapalitada ay yung mga paraan kung alin ba sa mga ito ang pinaka-epektibo at pinakamaganda at mabilis. Pero alam nyo ba mga ka-ideas, nakadepende po yan sa gumagawa kung ano ang kanyang diskarte para mapabilis at mapaganda yung kanyang papalitadahan. Yung iba, gumagamit ng tansi para meron silang guide, at yung iba naman, hindi na nila kailangan ng tansi dahil nakabisado na nila yung pagkuha ng tamang tuwid ng palitada. Pero kahit alin man sa mga yon ang inyong gawin, ang importante yung result at kung gaano ito kabilis gawin. Kung ano ang nakasanayan mo at mabilis ka doon, gawin mo basta walang epekto at ikasasama ng trabaho mo. Ang isa sa mga naka, napansin ko dito mga ka-ideas na importante talaga sa pagpapalitada ay ang mix ratio. Ang mix ratio natin dito ay one is to three to one is to four. Depende po yan sa klase ng buhangin, lalo na pag gumagamit kayo ng mga pamparami ng timpla sa palitada. Pero kung semento lamang at buhangin, mabuti na na pumunta tayo sa standard para sigurado na hindi magkakaproblema ang ating palitada.
Habang pinag-uusapan natin ito, maraming mga ka-ideas natin na mga mason ang merong iba't ibang diskarte dito. Kaya kung ano man ang diskarte mo, i-comment mo na yan dyan sa baba para mapag-usapan natin. Sigurado ako marami pang mga diskarte kasi maraming magagaling na mga kamason natin dyan ang hindi pa nagsishare ng kanilang mga ideas kung paano mapabilis ang kanilang trabaho sa pagdating sa palitada. Kaya kung may idea ka, i-share mo na yan sa atin para naman makinabang yung mga ka-ideas na nanonood ngayon sa ating part two ng rest house na ito. Ah, dito naman tayo mga ka-ideas sa taas. So heto naman ang view kapag ka inaasintadahan na natin yung palibot ng firewall. So ito yung firewall natin. No? Mas mataas ng isang hollow blocks mga ka-ideas doon sa roofing natin. Anong purpose niyan? Diyan natin ilalagay yung wall flashing natin. Kung sakali man na magkakaroon kayo ng firewall at itututok nyo po yung inyong mga trusses doon, napakahalaga ng paggamit ng wall cap sa inyong mga bubong. Tutulong po ito para hindi magkaroon ng problema o ng leak kapag tag-ulan. At syempre, hindi mawawala ang pagwa-waterproof natin dito. So sa pagwa-waterproof naman, abangan po ninyo kung papaano namin iyon gagawin. Kaya pag natapos po ito na maasintadahan, tayo naman po ay magpapalitada na. Tulad ng sabi ko kanina, dadalhin ko kayo sa taas at heto ang view ng ating trusses. Channel bar at tubular lamang po ang ating gagamitin sa paglalapatan ng yero. At syempre yung mga fascia board natin, standard po tayo ng bungalow na two by eight by one point five millimeter na six meter po ang haba.
Ito naman yung trusses natin para sa terrace. Mas naka-drop po ito at mas mababa. At meron itong design na tubular na request ng ating kliyente. Nakapaikot po ito sa buong terrace kaya walang pangamba kahit malakas ang ulan ay may protection pa rin ang bahay na ito. Nung natapos na natin yung mga trusses natin, ini-order naman na namin yung mga yero na gagamitin. At heto na, dumating na! Ang yero na gagamitin natin ay rib type o tinatawag na long span. Ang kulay ng gagamitin natin dito ay ang dark gray na kung saan common na common sa mga elegant design at mga modern design dito ngayon. Heto naman ang ating gutter, box type, at heto naman yung ating wall cap flashing. Mamaya-maya, makikita nyo na mga ka-ideas kung papaano namin ikinakabit yung mga ganitong klase ng yero. Pagkatapos namin itong mailagay sa taas mga ka-ideas ay ininstall agad natin hanggat hindi pa ganon kainit. Kaya nung nailatag namin ito, nilagyan agad namin ng mga tech screw. Siya nga pala, naikabit na rin natin yung gutter natin. Mamaya, papakita ko sa inyo yung pagkaka-install. Ito naman mga ka-ideas ay binebend para sa paglalagyan ng gutter flashing natin. Tutulong ito para hindi pumasok dyan yung tubig kung sakaling malakas ang ulan kahit na meron itong flashing. Kaya lang nalimutan yung T-bender nila. Hindi nila nadala. So nagplais na lang muna sila. Bawi na lang next time.
Okay.
So pagkatapos yan, heto namang view na to ay ang paglalagyan ng ating wall cap. At heto naman yung gutter natin. Yan, hindi pa yan tapos pero ito po yung itsura niya. Ayan, sa bawat dugtungan merong mga nilalagay tayong Vulcaseal. Yan, isisealed natin yan para hindi magkaroon ng leak. At syempre, hanggat maaari, mapinturahan natin yung mga pinagribitan ng dugtungan. Pati ang mga text screw kung maaari. Kaya ito mga ka-ideas yung kabuuan ng ating roofing installation. Ayan o, buong buo na. At nakakabit na rin natin yung ating flashing. Yung ating gutter, ayan, meron na rin siya mga brackets. At uh, ito po yung wall cap. Yun. Sinagad natin sa property line nila ito mga ka-ideas. Kaya wala sa one hundred percent iskwalado yung part na ito. Ito yung sa kabila ay parang stagnant water. Ayan o, na kung saan kailangan naka-firewall po yan sagad sa lote. Kaya wala sa perfect na eskwala yung ating firewall dito. Mahahalata yun sa mga bubong sa taas, pero pag nasa baba ka, hindi na nakikita yon. So wala namang ganong uh, epekto sa kabuuan ng bahay na to. So yan mga ka-ideas, lahat na ng mga dugtungan ay nalagyan na natin ng uh, Vulcaseal para iwas tagas. At lilinisan na lang namin to at magpo-proceed na tayo sa baba. Let's go! Sa pagbaba natin, naabutan natin dito ang isa sa mga kasama natin sa Kayelen's Construction na nagkakanto ng mga poste, hamba at bintana. Rough finish po ang ginawa namin dito, pero sa mga kantuhan, pinapakantuhan ko na lang ng makinis para mas madaling mag-skim coat sa mga yon. Siya nga pala, kasama natin dito si Christian Lalata Vlog. Kung follower ka niya, mag-comment ka na dyan sa baba dahil isa siya sa mga kasama natin dito na gumagawa. Kaya makikita nyo, pulidong-pulido, di ba? At syempre, ganoon din yung mga workers natin dahil lahat sila ay magagaling at marurunong sa paggawa ng mga bahay. Kaya kung interested ka at taga Pangasinan ka, pwede mo kami i-contact sa aming Kayelen's Construction Ideas official page sa Facebook at uh, pwede nating pag-usapan ito kung gusto mo rin ng ganitong klase ng bahay.
Ito rin mga ka-ideas ay nakaabang na ang mga electrical supply natin. Gumamit lamang tayo dito ng mga flexible hose at kailangan nakaabang na ito bago pa tayo magpalitada dahil nasa loob ito ng pader natin at kailangan pag nagpalitada tayo ay kasama itong buo sa loob. Mas mahirap pagka nag-grinder pa tayo para lang ipasok yung mga P V C o kaya flexible hose para sa electrical natin. Nakaabang na rin po dito mga ka-ideas yung ating mga electrical wirings, number fourteen, number ten, at number twelve. Yan po ang ginagamit natin sa mga ganitong small house. Halos matapos na rin kami dito sa pagpapalitada. So makikita nyo, mamaya-maya, ihahanda na natin ang pagtatiles, pagpipintura, mga bintana at iba pa. Alam ko excited na rin kayo kagaya ko. Gusto ko nang ipakita sa inyo yung kabuuan ng video ito. Kaya abangan po ninyo yung episode three natin dahil makikita nyo na yung finale ng ating ginagawang mini house o matatawag ko itong rest house. Kaya mga ka-ideas, sa susunod na video natin, abangan po ninyo ang episode three. Excited na akong ipakita sa inyo ang susunod na gagawin natin dito. Sigurado ako, makikita nyo na ang finale nito at kung ano ang magiging itsura at resulta nito lalo na sa loob. Magiging maganda kaya ito kahit simple lamang ang ginagawa nating bahay? Ano-ano pang mga kailangan gawin para maging maganda yung mga ganitong kaliliit na mga bahay? At kung nagtitipid ka, ano ang dapat mong gawin? Lahat ng yan ay masasagot sa susunod na video natin. Kaya ano pang inaantay mo, ka-ideas? Mag-like and subscribe ka na para updated ka palagi.